Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang G S W Klay Thompson may malaking pasabog sa N B A, at James Harden pipirma na sa Heat. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako sa pinakabagong balita ngayon patungkol sa balita sa kupunan naman ng Miami Heat. Alam naman nga po natin mga kabowlers na wala na nga pong interes pa itong si James Harden sa Philadelphia seventy-sixers. Ito ay dahil sa gusto na nga po nitong lumipat na ng ibang kupunan. Samahan mo pa ng gusto na nga din nito na makakuha ng kampyonato sa susunod na season. Kaya naman sa ngayon mga kabowlers may inilabas na nga ang mga N B A insider ng trade patungkol sa kalagayan ni James Harden ngayon. Makukuha nga ng Philadelphia seventy-sixers itong si Tyler Herro at Caleb Martin, habang marireceive naman itong Miami Heat, itong si James Harden. Kung susumadahin nga natin, mataas ang posibilidad na dito ang maging bagsak nitong si James Harden, dahil may mataas na porsyento ang Miami Heat na makakuha ng kampyonato. Bukod pa dyan, magiging malakas nga ang Heat dahil sa kanilang magiging bagong Big Three na sina Bam Adebayo, Jimmy Butler at itong si James Harden. Ano sa tingin nyo mga kabowlers? Ay comment nyo sa baba. Dumako naman tayo ngayon sa malaking pasabog nitong si Klay Thompson sa N B A. Well, alam naman nga po natin sa ngayon mga kabowlers, dahil nga sa panibagong team ang nabuo ng Warriors ngayon, ay malamang sa malamang iilan sa mga posisyon dito ay mag-a-adjust kagaya na lamang ngayon mga kabowlers, na official na ngang inilabas ng N B A insider na si Anthony Slater, ang bagong posisyon nitong si Klay Thompson. Malamang sa malamang nasanay tayo mga kabowlers, na ang posisyon nito ay isang shooting guard, o di kaya'y small forward. Ngunit sa pinakabagong balita na inilabas ngayon, ang posisyon nga po, na ibinigay o paglalaroan nitong si Klay Thompson ay power forward, ibig sabihin umakyat nga po sa four ang kanyang posisyon. Kaya naman mga kabowlers, doble kayod nga ito sa pagbubuhat at pag-training, dahil sa bagong posisyon ang kanyang paglalaroan. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell, para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.